Pitong palatandaan kung gaano ka pa katagal mabubuhay paglampas ng edad pitumpu ayon sa siyensya. Napaisip ka na ba minsan kung gaano ka pa katagal sa mundong ito? Kapag lagpas ka na sa edad na pitumpu, bawat taon ay parang bonus round sa buhay. Mas pinapahalagahan mo na ang bawat gising, bawat lakad, bawat tawanan kasama ng pamilya. Pero alam mo ba, ang katawan mo may mga senyales na. Mga simpleng bagay na ginagawa mo araw-araw na ayon sa siyensya, pwedeng magsabi kung hahaba pa ang buhay mo o kailangan mo ng mag-ingat. Hindi ito hula o tsamba. Ito'y batay sa mga totoong pag-aaral ng mga eksperto sa medisina at aging. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong palatandaan na dapat mong bantayan, lalo na kung ikaw o mahal mo sa buhay ay lagpas pitumpu na. At tandaan, hindi ito para manakot, kundi para matulungan kang magkaroon ng mas maayos, mas masigla, at mas mahabang buhay. Sign number one, bilis ng paglalakad. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, ganon pa ba kabilis ang lakad ko ngayon kumpara noon? Ayon sa mga eksperto, ang bilis mong maglakad ay hindi lang tungkol sa edad. Ito ay indicator ng lakas ng puso, baga, muscles, at maging ng utak mo. Kwento si Mang Ben at Mang Cesar, parehong pitumpu't apat, parehong dating construction worker. Pero si Mang Ben, hanggang ngayon ay naglalakad pa ng tatlong blocks araw-araw para mamalengke. Si Mang Cesar naman, hirap ng tumawid, madalas napapagod, at kailangan ng tungkod. Sabi ng mga doktor, ang mga taong kayang maglakad ng isang metro bawat segundo, mga isang hakbang bawat segundo, ay mas may mataas na survival rate sa susunod na limang hanggang sampung taon. Kung kaya mong sabayan ang mga apo mo sa paglalakad, good sign yan. Pero kung mapapansin mong madali kang hingalin, sumasakit agad ang tuhod o wala ka ng lakas, baka senyales na ng muscle weakening o poor circulation. Tips, mag-walking araw-araw, kahit labinlimang hanggang tatlumpung minuto lang. Gumamit ng hakbang-hakbang na strategy. Step now, strong later. Stretching bago matulog at pagkagising.
Sign number two, lakas ng kamay. Isa sa pinaka-underrated na senyales ng kalusugan, lakas ng kamay. Oo, yung simpleng pagpisil mo ng kamay ng apo mo o pagbukas ng bote ng suka. Ayon sa pag-aaral mula sa Japan at Canada, ang mahina na grip strength ay may koneksyon sa maagang pagkamatay, madaling matumba o ma-injure, muscle loss o tinatawag na sarcopenia. Kwento si Tatay Ramon, walumpu na, pero kaya pa ring magbitbit ng tubig mula poso. Samantalang si Tatay Ernesto, pitumpu't anim pa lang, pero hirap na sa paghahawak ng baso ng matagal. Subukan ito ngayon. Pumisil ng ballpen o tennis ball. Pumunta sa hardware, bumili ng hand gripper. Mura lang. Kumain ng protina para sa lakas ng muscles. Itlog, isda, manok. Sign number three. Balance. Kaya mo bang tumayo sa isang paa? Subukan mong tumayo ngayon, tapos itaas mo ang isang paa. Kaya mo bang ibalanse ang sarili mo ng sampung segundo? Kung hindi mo nagawa, huwag kang mag-alala. Pero dapat mo itong pagtuunan ng pansin. Ayon sa studies mula sa Brazil, ang kakayahang mag-balance ay may koneksyon sa cognitive health, risk ng pagkabagsak, neurological function. Kwento si Aling Bebang, pitumpu't tatlo, nagtutai chi sa plaza tuwing umaga. Kaya niyang magbuhat ng labada at umakyat ng hagdan kahit wala pang hawakan. Si Aling Nena, pitumpu't isa, halos hindi makalakad sa tiles nang hindi nakakapit. Hindi ito dahil tamad siya, kundi dahil pinabayaan na lang ang balanse. Gawin araw-araw. Heel-to-toe walking. Maglakad na parang nasa linya. Tumayo sa isang paa habang nagsisipilyo. Umupo at tumayo mula sa silya nang hindi gumagamit ng kamay. Sign number four, kalidad ng tulog. Gaano ka katulog sa gabi? Masarap ba ang tulog mo o parang laging may kulang?
Ayon sa mga sleep experts, ang mga matatandang may consistent na anim hanggang walong oras na tulog ay mas mataas ang tsansa na maging mentally sharp, mapanatili ang malusog na puso, iwas dementia o memory loss. Pero kapag palaging puyat, madalas magising sa gabi, at madaling antukin sa hapon, ay pwedeng senyales ito ng stress, hormonal imbalance, o sleep disorders tulad ng sleep apnea. Ayusin ang tulog mo. Gumamit ng warm bath o relaxation bago matulog. Patayin ang ilaw at gadgets. Gumising sa parehong oras araw-araw kahit weekends. Sign number five, gana sa pagkain at tamang diet. Pag nawalan ka ng gana sa pagkain, hindi lang tiyan ang naapektuhan. Buong katawan mo. Ang mahinang appetite ay madalas na nauugnay sa nutrient deficiency, weight loss, mahinang immune system, depression, o early dementia. Kwento si Nanay Mila, kahit pitumpu't walo na, laging excited kumain ng sinigang at gulay. Pero si Nanay Lita, napansin ng anak niya na unti-unti siyang pumapayat at parang wala ng gana kahit paborito niyang adobo. Tips: kumain sa tamang oras kahit hindi gutom. Focus sa protein-rich food, itlog, tofu, manok. Uminom ng sabaw kung hirap lunukin. Sign number six, pag-handle ng stress. Alam mo bang ang stress ay silent killer? Kung palagi kang balisa, galit, o malungkot, hindi lang puso mo ang naapektuhan, kundi buong katawan mo. Chronic stress equals inflammation equals mas mataas na risk sa bawan stroke, Alzheimer's, high blood pressure. Kwento si Lolo Pabling, kahit may problema, nakangiti pa rin. Laging nagdadasal, mahilig makipagkuwentuhan. Si Lolo Arman, konting bagay lang, na stress agad, at unti-unting humina ang katawan. Tips sa stress relief. Magdasal o mag-meditate. Makipagkwentuhan sa kapitbahay. Magtanim ng halaman o kahit cactus.
Sign number seven, social connections. Sino ang huli mong nakausap ng matagal? Kung hindi mo na maalala, baka ito na ang senyales na kailangan mong kumonekta ulit. Ayon sa Harvard study, ang mga taong may malalalim na koneksyon sa pamilya o kaibigan ay mas masaya, mas matibay sa stress, mas mahaba ang buhay. Kwento si Aling Cora, laging may katsikahan, active sa simbahan at sa Zumba. Si Aling Linda, laging nasa bahay, walang kausap, at unti-unting nagka-anxiety. Tip, tumawag ng isang kamag-anak ngayong linggo, sumali sa local senior group o simbahan, maging bukas sa mga bagong kakilala. Ngayon na alam mo na ang pitong palatandaan na ito, kamusta ka? Ilan dito ang nararanasan mo? Ang maganda dito, lahat ng ito ay pwede mong pagbutihin kahit anong edad mo. Hindi pa huli ang lahat. Maglakad-lakad. Palakasin ang katawan. Ayusin ang tulog. Kumain ng tama. Bawasan ang stress. At huwag kakalimutang kumonekta sa mga mahal sa buhay. Hindi lang natin gustong humaba ang buhay. Gusto rin natin ng magandang kalidad ng pamumuhay habang nabubuhay. Kung may natutunan ka, i-comment ang number ng sign na pinakatumama sa iyo sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share sa mga kaibigan o kamag-anak mong nasa animnapu, pitumpu, o walumpu. Maraming salamat sa panonood at sana'y maging mas malusog, mas masaya, at mas mahaba pa ang buhay mo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.